Ayan, nagkakainan na sila. Yeah. Mas masaya ang party na to kaysa sa birthday ni Norman.
Birthday Norman! Birthday Norman!
Bukas pa yung birthday ni Norman.
Walang kwenta yung birthday ni Norman.
Mas masarap pagkain dito.
Video okay lang yung kay Norman, walang kwenta yun. Dito lang ay kami nakita kami ano, halo-halo eh. May tequila, may demonyo, halo-halo, ang sarap. Tama, madami, madami talaga yun, madami. Dito lang ako nakakita ng gatas na nakakalasing.
Video, video. Ayan, kain ng kain si Cass. Ginamit pa niya yung tinidor ko kanina.
Hindi, iba na to, bago na to.
Ayun. Ito, lumpiang Shanghai, maraming Lumpiang Shanghai, maraming Coke. Maraming tao. Maraming tao. Ito ang pinakamasara, masaya na Christmas party na puntahan ko. Mas masaya pa to sa birthday ni Norman.
Every birthday party to di birthday party.
Ay, Birthday party pala.
Ha?
Video, video. Kaya panoorin niyo kung gaano kalaki. Ayun na! Grabe, ang laki kumain ni Cass.